So ayun po, hello po mga Kalingap. Ayan, may guest tayo ngayon. Ayan, boom! Kalingap Cedric po.
Po.
So for today's vlog po, bibisitahan po natin si Cleo kasi nag-message po sa akin na may may problema daw po siya. Hindi ko alam po kung ano pong problema. Pero dahil nga feeling ko academic.
Grabe kahit maulan bro, pinuntahan mo.
Kaya nga eh. Yes, grabe din. Sumama ka pa sa akin. <laughs> Sumama ka sa akin kaya thanks bro sa pagsama. Scouting.
Kala namin guys, maganda yung panahon, biglang bumaha.
Kaya nga eh, ganda ng panahon kanina pero nag-ulan bigla guys. Ayun, basang-basa yung helmet namin ni Sed.
Nung paalis, nung paalis na po kami, saka naman umulan.
Kaya nga eh, saka umulan, grabe. Pero sana tumila. Sana uminit pa. Kasi ano kami ngayon guys, scouting kami ngayon. Ngayong ano for today's vlog guys. Bago kami mag-scout, pinuntahan muna namin si Cleo. Siyempre, na, ano, nakasama ko na dun kasi si Kuya David.
Kakamustahin muna natin.
Oo, kamustahin natin kasi may problema daw eh. Buti nga sinamahan tayo ni Ced. Tapos yan, si Ced kasama natin ngayon guys. Grabe. Scouting tayo ngayon. Eh, grabe ang ulan guys oh.
Parang first time ko makasama sa vlog mo, no?
Ha? Oo.
Parang first time ko makasama sa vlog.
First time mo bro. Oo. Maliban pa din sa mga banding-banding.
Oo, yung vlog talaga dito.
Kaya nga. Oo. Yung mga scouting ganito, ganito lang ngayon lang. Ang hirap guys yung pag nakamotor lang. Pambihira yan. Kailangan ng silungan.
Kaya ngayon pambaba namin.
Oo nga eh. Grabe saan na.
Pag
Basa na. Mano lang kami guys. Punta lang kami kila Cleo. Papatila lang kaming ulan guys. Ayun guys, nandito na po kami sa... Dito na lang kami nagpark sa labas kasi di po kayang pasukin ng motor. Dito kami sa dating tagpuan namin nila Cleo. Ayan guys. Oh. Yung ano, sariwang hangin lang. Di ba? Ayan oh. Sariwang hangin. Hinahanap pa namin guys si Cleo kasi nasa bahay nila. Sabi daw kasama daw po si Rose. Tignan natin kung na ano, kung saan sila pumunta guys ngayon. Hmm. Siguro. Siguro na nandun. Ay, pambihira. Inata yung bro. Oh. Sila na ata yun.
Wow, ano kaya sila dyan?
Di kami kasi lagi nag ano, nagva-vlog. Kaya dyan din yung unwind nila.
Sabagay, maganda man talaga dito.
Magkapatid. Hmm?
Nakaka-relax.
Nakaka-relax nga dito.
Yung view.
Sobrang ganda. Huwag ka nakatapak ng mga ganyan. <laughs>
Pagkabas na ganyan,
Oo. Bawal yan. Bomba yan eh.
Baka
Sumabog yung paa mo. Okay, so yun eh. Punta namin guys. Ngayon, naka, naka ano kami. Hindi kami nakamotor kasi ano. Delikado guys eh. Ayun oh, andun sila Clay. Grabe, andun sila. Nag-ano kaya sila dun. Sabi na eh, kung wala sila sa school, wala sila sa sentro, nandito sila guys. Papuntahan natin guys sila Cleo dito.
Grabe, oh. Maganda ba dito? Grabe guys. Ngayon lang guys, nakapunta si Sir dito guys. Yan guys, ang pag-i-scout. Grabe kahit. Uy, yun lang. Saan tayo dito dadaan? <laughs> Dito na lang. Ito lang guys. Grabe, bang ano. Grabe, nandito tayo sa ma mahiwagang bato ulit. Nandito sila Cleo. Oh. Na, kaya pa namin kayo nahanap. Hello. Cleo, nag-ano ka dito kay Cleo?
Ano po, nag-u-unwind lang.
Nag-ano kayo dyan? <laughs> Bakit?
<laughs> Kasi po ano, malapit na na rin po yung pasukan, eh, para makapagpahinga rin.
Kumusta ba yung ano, yung New Year niyo? Cleo?
Ayos ayos man po. Maganda man po kahit nag-uulan.
Ayos lang? Ikaw, ikaw Rose.
Ano, nag-ano lang din po.
Nag-unwind ka din? Ang tagal mo na nag-unwind. <laughs> Kapag school. Saan saan ate mo?
Sa may school po, nagkuha po kami ng
Requirements?
Opo.
Para saan?
Sa ano po, birth certificate po.
Ah, so ibig mo sabihin mag-enroll ka na?
Opo.
Ng grade, grade seven?
Opo.
Kuha ka ng requirement dun ng ano, pagka grade six mo sa school. Kumusta naman?
Okay lang.
Nakuha na, nakuha niyo lahat. Ha?
Lang.
Nakuha niyo naman yun, na requirements niya ni Rose?
Ano
Ano, may kulang ba? Kumusta?
Wala man po, hinihintay lang po yung ano, birth certificate para maipasa na din.
Upper certificate na lang.
Hmm.
So yung requirements sa school ni ni Rose, okay na? Settled na?
Okey naman na po.
Saan ka, ano, Rose, ma-school na?
Sa Moreno.
Ah, final na yun? Ha? So ba't nandito kayo, Cleo? Umuulan pati, oh.
Ano po, nag-ano po, ah, yung pagkatapos po namin magkaroon ng requirements, nagtuloy po kami dito para ano lang, pahinga.
Hmm, pahinga lang kayo. Kumusta pala, Cleo, sa ano, sa bahay niyo ngayon?
Ano po, wala pong tao.
Walang tao dun? Bakit? Nasaan sila?
Si mama po kasi nagtatrabaho, tapos si papa po ay nagpapahinga po at dahil nga po dun sa sakit niya, nagpapahinga lang po.
Ah, nagpapahinga pa. Hmm.
Ano din po, maya-maya din naman po maalis din po kami digdi at ano po, wala na pong wala pong kasama dun si papa ay.
Yung mga kapatid niyo, nasaan?
Nasa ano po, naglalaro baga po.
Ano lang. Akala ko nagsama kayo kay mama mo nag-aano.
Naglalaro. Si ano lang po, si Totoy lang.
Ah, si Tutoy lang sinama.
Grabe ganda dito. Kahit pala umulan, nandito kayo. Pero hindi naman, ano, ano. Dito guys, ano, may wagang bato. May wagang bato dito. Yes. Maulan na dito? Maulan pa kanina pa? Hindi na.
Simula pa po pag ano, ano, December thirty-one, maulan na.
Pero kahapon mainit, di ba?
Ay, opo.
Mainit kahapon eh. Ha? Dito ka.
<chuckles>
Ano?
Wala daw pong tubig.
Ay, wala tubig sa inyo?
<chuckles>
Lahat po naman.
Wala man daw po.
O, paano yun? Di ba nag-ano kayo, nagbobomba lang?
Ano po, naigib po kami dun sa malayo kina Kuya Ronron po.
Yung pang-inuman po dun kami na ano, naigib, malayo. Tapos yung sa bombahan po ning ano, inaayos po yung bomba kaya naglipat po kami muna ng bombahan ng iigiban.
Ah. Yung sinabi mo sa akin na nag-iigib ka nung paalis, doon kayo, doon pa din ka nag-iigib?
Ano po, yung sa bombahan po, dun po talaga kami nag-iigib kaso po, bubunutin po ata yung bomba at nasira po.
Ah, nasira.
Putol po yung tubo.
Naputol po. Kaya po makikiigib muna po kami sa iba.
Mm. So kapag, di ba, meron sa inyong ano, may sirang, sira ba yun yung ano, yung poso? Nagagamit niyo pa yun?
Hindi na po.
Hindi na.
At ano man po, puro lupa man po ang lalabas, hindi man tubig.
Puro lupa. So kailangan niyo pa maghukay.
Puro buhangin.
Maghukay pa.
Buhangin.
Pero pwede pa yung magamit. Saan pwede, saan pwede, din, pwede, saan pwede ilagay?
Pwede na. Ano po, dun pwede din po yun dun sa may ano po, harapan din namin. Dun man ano po kasi nga yung napwestuhan po ata, kulang po ata yun sa tubo kaya puro ano pa, hindi pa po ata nakaano dun sa may mismong tubig.
Mm. Sa mismong tubig. Tapos yung inumin niyo saan?
Ano po hmm, opo.
Nabili kayo?
Ang layo.
Wala.
Siya nga pala, Cleo, mukhang ano ka, mukhang malungkot ka.
Ano lang, ayos man lang po yun, ano lang, nung akala ko po kasi kapag ano, New Year, new <chuckles> new things, yes.
New year, new me. New things.
Tapos ano po, hindi rin pala kasi ano, ng New Year ta's new exam.
New exam.
Yun po, busy rin po sa pag-review.
Pag-review mo, grabe.
Hmm.
Ba't yun? Wala naman, wala naman sigurong, ano ba yun? Ni-lesson bago mag New Year tapos exam agad? Ganun ba yun?
Meron man po, kaso ano, siguro nakalimutan, nakakalimutan.
Meron man? Ano, ano?
Pero meron man po akong mga ginawang notes para ano, <unintelligible> tsaka po ano, yung dahil nga dun po sa may sakit si papa medyo nahirapan din po si mamang mag-ano nung sa pagkain namin kasi wala hindi pa po talaga nakakabalik si papa ay maano pa po.
Ah. Mm. May ano pa din siya? May sakit pa din si papa mo?
Ah.
Anong ginagawa mo para makatulong kay Papa?
Ano po, naigib man lang po ako ng tubig.
Ah, nagigib.
Inuman po.
Inuman? Kaya mo yun?
Opo, dalawa.
Dalawa?
Dalawa. Opo. Yung, ay, yung ano, anong tawag
Kaya niya yun? Sobrang laki kaya nun.
Ano man, ano po yung
doon? Yung, anong tawag doon? Yung, ano?
yung bottle po ng ano ata yun.
Ah, parang ano, ah, mga ilang, mga six
Malaki po. Wilcon. Ay, Wilson. Ano?
Mga ah,
liters lang, mga ganun. Yung mga Wilkins, ganun, Absolute.
Mm. Ayan po, ten cent.
Hmm.
<laughs> Ano po yun?
Ka kasya yun sa inyo, yung ganun. Pag dalawang ganun, kulang yun eh.
Ah, minsan po, dala, na dalawang beses po ako. Minsan po gabi.
Hmm.
ah, ano, nabalik siya paggabi minsan.
Si mama mo, kumusta naman? Nahirapan din siya.
Oo po. Lalo na po nung ano, nung nung ano, nung thirty-one po kasi nga nagtigil muna po siya magtrabaho at maasikaso nga po para sa New Year. Tapos yun, nahirapan din po kasi nga wala po pa wala pa pong katulong sa ano, sa paghanap buhay.
Hmm. Kaya nga. So ngayon, paano ka nakakatulong kay ano, kila mama, papa mo?
Ano po, 'pag wala po si mama minsan kami tulong-tulong po kami paggawa ng gawaing bahay para po pagdating niya is nababawasan na po yung gawain.
Hmm. So, okay. So ngayon, anong ano, may hanap buhay ba kayo? Pinagkakaabalahan?
Po. Si mama po nagtatrabaho lang, si papa nasa bahay nag
Nagtutulong?
sa amin mag ano, minsan maglinis, may ginagawa din.
Ah, maglinis. Ah, okay. Ano ginagawa mo ngayon? Kasi, di ba wala pang pasok? Tsaka, ayan, si mama mo naghahanap buhay. Anong ginagawa mo ngayon?
'Pag may time po, tsaka 'pag pinapasama po ni mama magtrabaho nasaan na po magtrabaho.
Ah, sama ka sa kanya.
Tsaka po si Jun nasama din minsan, kami kami dalawa ni Joy.
Si Joy din. Ano pala si Joy kasama ni mama mo ngayon?
Opo.
Palit-palitan din kayo.
Ah.
Kasi ikaw sa gawain bahay ngayon. Tapos, ano naman kung natapos niyo naman yung ano, gawain bahay niyo. Kaya pala nandito kayo. Kahit umuulan, grabe, grabe guys sila. Kahit po umuulan, dito pa din yung gusto nilang tambayan o silungan. Silungan niyo din to. <laughs> Ikaw ano pa kayo dito? Bukod sa ano, kakatapos lang ni, ni Rose mag ano, magkuha ng report.
Papahinga lang.
Pahinga lang.
Chichismisan na ata ay.
<laughs> Hindi, ano kasi close itong dalawang ito. Itong magkapatid nito. Grabe. Sobrang close. Kay Chloe. Pati damit nila magkapareho. <laughs> Magkaparehas. Yun, hindi na natin patagalin dahil yun nga, ang problema mo, di ba? May ano, may sa school, kailangan ng pambayad sa exam. Ah, di ba may training? Pag ano, kailangan din ano.
Opo.
So, kumusta naman pala si Charmaine?
Ano po yata, nag-aano po ata yun si Charmaine ngayon, Nagre-review din po ata.
Ay, nag-review din. Bala ko din kasi sana siyang puntahan. Kaso nga, ano, pwede naman na mapunta namin ngayon. Tuition. Bago mag Pero yun nga, dahil ano, kailangan.
Alam mo, limang bahay.
Ibigay tayo guys ng ano po, ng ayuda.
Salamin.
Ayan, galing, galing ito kay Lalo.
Ayan. Sa baso din sige ate. Ang layo. Bus kay pag bus.
Galing kila Kuya Elmer sa kay Ate
Hindi.
Bas.
Girlie B. Grabe.
Mm.
Ito Cleo. Di ba?
Mm.
Kailangan mo lang. Ano sabi mo sa akin? Mag, di ba may,
Chichismisan pa.
ay, magkano yung kailangan mo? five hundred?
Ano, ano po, yung sa pamasahe po ano yun namin papuntang Baso.
Oo.
Three days po kasi kaming laban. Sa six, ay ang eight po hanggang laban po namin.
Hmm, okay.
<laughs>
<laughs> Di ba nawala yung lungkot niya, guys? <laughs>
Paano yun saya?
Nawala guys yung lungkot niya kasi di tal- doon lang talaga siya malungkot kasi di ba parang ang ano kasi kay Cleo, mahalaga talaga sa kanya yung ano yung, yung edukasyon talaga. Edukasyon talaga. Kaya ang dami natutuwa kay Cleo kasi yung ano yung kalungkutan niya sa bahay, ano parang tawag dito, nadadagdagan ng ano nung sa pag-aaral. Kaya ito, sa tulong ano mga nagmamahal sa kanya. Kaya binigyan natin. Galing po yun kay Ate Girl, tas kay Kuya Elmer. Ano, salamat po sa inyo po, mga kalingap. And syempre, sa mga tumutulong po kay Cleo. Kasi hindi niyo po siya iniiwan sa kabila ng lahat ng problema. Yan. Problema lang naman kasi ni Cleo sa family and sa ano, financial sa school. Ayan, gusto mo sabihin.
Ano po, unang-una po, syempre thank you po kay Lord. Kasi nga, lagi man, lagi man po, ano, kapag may kailangan ako, tapos nagdadasal lang po ako, napoprovide po lang, napoprovide po talaga ni Lord.
Oh, yan. Pray ka lang palagi.
Tapos thank you po kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kuya Rab.
Grabe.
Kasi po kung wala po yung Kalingap, syempre hindi naman po kami matutulungan.
Mm.
Kagaya namin nila, ano, nila Bobs. Tapos sa iyo, Kuya, tapos kila Ate Girlie, kila Kuya Elmer.
Welcome.
Kasi ano, patuloy po nila akong sinusuportahan tsaka tinutulungan. Kaya maraming maraming salamat.
Mm. <laughs>
Sige. Pero ikaw, bro, ano masasabi mo sa kwento ng buhay na kahit summarize lang sa narinig mo ngayon?
Kahit ano, sana obserbahan ko kahit mal, ano, medyo malaki yung problema nila. Ano pa rin silang dalawa, jolly pa rin.
Hmm, malaking Oo nga, masayahin kasi.
<laughs>
<laughs> Masayahin.
Nakuha pa akong chismisan habang nag-vlog.
Kaya, <laughs>
<laughs>
Hindi ganyan talaga sila ka-close.
Mm.
Ganyan talaga sila.
Parang yung bunso yung maraming kwento eh. Si Rose.
Oo, yung bunso. Bunso. Kaya nga.
Ano masasabi pala ni Rose?
Si Rose? Ikaw, Rose, ano masasabi mo pala? <laughs>
Alam, makakatakot siya.
Ang masasabi mo kasi kahit may problema si ate mo, dinadamayan mo pa rin siya. Di ba? Paano ka nag paano mo kumukuha ay, paano mo paano ka saan ka pala kumukuha ng ano? Lakas para tumawa, <laughs> ngumiti kahit may mga problema kayo.
<chuckles> Dahil po kay Ate Jen kasi po tinutulungan niya po si mama sa mga ano, sa mga ano po, ga, ano kailangan opo, tsaka ano po sa mga bilihin po.
O, gawaing bahay.
Ganun.
Mm, tumutulong talaga si ate mo.
Opo.
So, ang ginagawa mo, dinadamayan mo siya.
Opo.
Paano pagdamay yung ano, ginagawa mo?
Ano po, tumutulong na lang din po ako.
Tumutulong ka din?
Opo. Kahit po malungkot si Ate Jen, ano po.
Ate Jen pala tawag mo.
<laughs> Ate Jen, dinadamayan ko na lang po siya sa mga problema niya po.
Mm. Grabe kahit bata ka na, dinadamayan mo siya, no? Grabe. Anong binay, anong inaalam sa kanya? Anong, anong pag-support?
Ano po, tinutulungan ko na lang po siya pag maigib po ng ano, ng tubig sa pampaligo po.
Ah, ganyan. Nagiging sweet ka sa kanya. Gani, wala na, pag nalulungkot siya, lagi ka nasa tabi niya. Ganun ka?
Opo. <laughs>
<laughs> Ganun ka? Grabe naman. Na-excite, ano pala, uh, magpapasok ka na kayo, di ba?
Opo.
Kumusta? Na-excite ka na?
Ayun po.
<laughs> Oo. <laughs> Na-excite ka na sa pasukan mo? Sana ano ha, dapat ano, uh, yun, patuloy lang kayo mag-attend din ha? Sa ano, sa church. Kayong dalawa. Mas okay yung nakikita ko kayo dun kasi mas okay yun eh, kahit, di ba kahit wala, di ba? Kahit wala, kahit, tawag dito, kahit minsan may problema. Kapag <laughs> mabilis lang, di ba? Kahit kay kay Lord yan. Kaya, sana ano, palagi kayo nandiyan na. Ano ba sabihin niyo pala? Dahil may, yun kayo, ikaw ano sasabihin mo?
Ano po?
Pangwakas.
Ano po? Unang-una po, thank you po sa mga nanonood kasi kasi po ano, nakakatulong rin po kayo sa ano ni Kuya Gigi at sa akin din po.
Yan, sa manan. Hmm.
Tas ano, syem thank you po talaga kay Lord kasi nga lagi niya pong pino-provide yung kapag minsan may kailangan, ma-pray lang, ano na, opo.
Hmm. Pray ka lang talaga.
Tas sa mga sumusuporta po sa akin tsaka sa amin ni Charmaine kila Rose.
Yun. Yan. Hmm.
Ti ano po, thank you. Ano po, thank you po talaga kasi po ano, natutulungan niyo po ako ng ano.
Hmm. You're welcome.
<chuckles> Thank you po, kuya.
<laughs> Basta ngayon, maano na kayo? Uwi na kayo.
Hmm.
Sabay na kayo sa amin. Ha? O, sige na. Paalam na. Paalam mo na. At bye-bye.
Bye po.
Kasi maigib pa kayo, di ba? <laughs> Maigib pa kayo, no? Grabe. Ingat. Tara na, sabay-sabay na tayo.
Ingat po.
<laughs>
<chuckles>